Day, ano ginagawa mo?
Ano ba tawag dito? Prito pa po ng ham.
Nagpiprito daw siya ng ham kasi anong gagawin mo?
Panglalagay sa, ano ba yan? Pizza.
Uy, pizza-pizza.
Pizza-pizzahan.
<laughs> Ayan. Ayan daw ang ilalagay niya. Yan. Yan. Tapos yung tinapay niya.
Malinis yung kamay ko, ah.
Yun. Ano, nakabili ka?
Yes.
Ayan, nakabili daw siya ng Inikot niya na buong tindahan dito sa subdivision namin.
Cheese.
<laughs> Dito lang subdivision na tinitira namin. Nakailang store ka, bata?
Kalima.
<laughs> Kawawa ka naman. Yan. May trabaho din yung bata. Anong gagawin mo dyan, Ren?
Ano? Ano lang, tawag ng ganun?
Cubes? Kahit square-square o rectangle na maliliit.
Saan ito ilalagay? Maipreheat na natin ito, ma. Tanggalin muna natin ang mga
Abubot at baka masunog.
Temperatura.
Mga ilan?
Mga sumobra eh, pero ano lang, mga 5 minutes pwede na. Pwede na ba yung 5 minutes?
Ewan ko.
So, <laughs> gagawa kami ng Pizza.
Mini pizza.
Pizza kunyari, gawa sa Gardenia. Tasty. Pinrecook na natin yung, ang tawag dito rin? Ham. Para hindi na, ano, mahirapan yung oven. Okay, Rain, let's go! Let's get it on! Ilalagay muna natin dito para di mahirap. Dalawa lang muna. Ay, isa lang muna pala. Huwag mo na buksan. Buksan mo na? Hindi ba? Isa lang muna. Itong sauce na to ay from Toot! Quick and Easy Sweet Pizza Sauce. Gawa tayo ng pizza habang ang isa, yung nanay natin ay nagwawalis. <laughs> Tapos, maglalagay din tayo ng tidbits. Hindi to sponsored, kaya takpan natin. Tidbits. Kita niyo yan? Kita niyo yan? Siyempre, pinadrain ko na kay Mother Dear yung tubigan niya.
And then, cheese.
And then, ano to rin? Cheese! Say cheese!
Cheese.
Ayan, from Toot! <laughs>
<laughs> Ikaw na lang gumawa eh.
Okay, start na tayo. Malinis po yung kamay namin ni Reyna.
Yes po.
Tigisa tayong plate. Tigisa tayong plate.
What you gonna do?
Ayan. So, apat pala per ano. Wag na to. Ayoko. Ewan ko. Ako lang ba?
Pwede yan.
Ayoko nung kumakain ng ganito. Tabi na lang natin. Maya maya. Hindi naman sabi nag-iinarte, pero hindi ko lang feel kumain ng dulo. Ayan. Oh.
Grabe ang init.
Mainit daw sabi. Okay, start tayo. Ayan, naglatag kami ng, ano tayo? Gardenia tasty bread.
Yung malimutin.
Ay! Ay.
Tap-tap ang pawis.
Tapos, eto, kukuha tayo ng ganito. Ay, stir-stir lang natin ng konti. Ayan. Yan. Tapos, oh, may best friend. Oh, ganyan. Lalagay lang tayo ng, uy, ano ba yan? <laughs> Ganyan, eh, ganyan. I-spread, i-spread, spread.
Spread.
<laughs> I-spread lang natin. Siyempre, hindi tayo nagtitipid. Damihan natin yung sauce. May buong busina. May buong busina po.
Ah, init.
Nagdala ba sila ng sasakyan?
Wala. Commute.
Ayan. Ay. Ayan, spread lang natin.
Bakit pa-deliver nila? Ay.
Ay.
<laughs> Nag-expect. Tignan natin kung ilan ang magagamit. Ilang bread, ilang tinapay ang kaya ng isang ganitong sauce. Isa pa lang itong nilagay.
Pa-deliver nga sa kabila. <laughs>
Kabila nga lang.
Sa kabila pala.
Nag-expect.
Ganyan, ganyan. Tapos, bilisan nyo, kanina pang mainit yung oven.
Yun nga pala, pinreheat na yung oven sa mababang temperatura.
Wow.
Sinat lang.
Sino? <laughs> Ayan, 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 ayan.
Hindi pa po ako tapos.
Ang tipid naman nung sa'yo, Rain. Tingnan mo yung akin, oh. Ayan.
Sip-sip na ata niya eh.
Ay, kukuha ko naman.
Kaya pala may nakita akong ganyan. Sabi ko, wala man akong binabiling ganito. Ba't may ganito?
Tsaka may gardenia. Nagulat na ako kanina ng umaga eh.
Ano yun? Hahalo niya kaya sa spaghetti. <laughs>
Tapos, ayan. Ay, wag, bakit kasi pabili ka din ng ano, ma?
Hindi, pag may gusto kong magluto, din yung na...
Oo.
We gonna use...
Ayan, lalagyan lang natin ng ham.
Wala namang mga cheese pala, di ka man bumili.
Ayan, alam mo, napagalitan pa ako. Kakamayin ko na nga, medyo maarte kasi.
Kakainin naman po, no? Matatanggal po ang ano, ang germs.
Oh, kahit di na maghiwalay yan, kuya. Pwede na yan. Problema na ng kakain.
Mo tipirin. Dami-dami ng ham.
Ayan. Tapos,
Pwede sana kung meron yung malapad na nabili mo na kan. Yung manipis na malapad, cheese.
na.
Ilapag mo na lang sa taas. Pwede.
Kaso hindi magme-melt kasi mo. Ay!
Oh, di ba meron pa kayong tinapay na lalagyan? Oh, inubos niyo na lahat dyan.
Oo nga.
Tipid, tipid.
Hindi pa nga niyo naubos yung isang kan. Tali naman.
5 piraso kada ano. Diba? 5 to 4. 4, 5.
Hala, kaya ba ito ng isa?
Ayan pa. O, yan!
Cheese na, lagay mo na yung cheese.
Sige, ano
Ilan ba ang kaya nung lapagan sa oven?
Tingnan mo yung finished product. Yay!
Ready to cook na po.
And lalagyan na lang natin ng papizza. Ay, papizza. Ano tawag dyan?
Kiso.
Ha?
Kiso ba ang Tagalog nito?
Keso. Ito, cheese! Galing sa Toot! <laughs> Hindi kaya masunog, ma?
Kurot-kurot. Hindi siguro.
Hindi, magme-melt lang.
I-try muna natin to. Like, ano, tapos saka na
Ay,
Ay, sa kanya na lang ilagay?
lang.
oo!
Hindi magkasabay?
Kasi baka masunog eh.
Hindi, tsaka na lang mamaya pag ano.
Sige. Sige. <laughs>
Sige, lagyan muna natin to. Let's try. Ma, hindi kami dito.
Huwag mo isama yung plato. <laughs> Matunaw yung plato natin. Baliktad.
Mukhang kapag.
Ay! Maapakan ka naman, dugi-dugi. Ah.
Ayan, ipapasok natin sa oven.
Yan po ang oven naming antique. 100 years na po yan. <laughs>
Uy, wala akong ano, pang ganun.
Mainit na ba?
Mainit eh.
Yes.
Ay, dapat binaba mo yung isa, be, para apat na mailagay mo. Para sabay na.
Masusunog mo eh.
Hindi ah.
It's okay, it's okay. Kaya yung sa akin, ano sa taas pa isa? Wow!
Ilan kaya niyo?
Apat lang.
Apat.
Oh, dapat ibinaba mo yung isa eh. Sayang yung kwan. Tipid-tipid. Sayang kuryente.
<laughs> Ayan, try muna natin.
I-up and down naman yan, di ba?
Trial.
Ang apoy niya.
Anong gagawin ko?
Anong gagawin?
Ayan muna.
Mga 5 yan.
5 minutes muna. Huh? Hindi kaya masunog yun, ma?
Tingnan, di nga nasusunog sa akin. Ewan ko lang ha, kay manok yun.
Ayan o.
<laughs> Hindi siguro. Nga, ayan oh, tinapay. Ano bang nakasabi?
Ito, 50 minutes sa 190 degrees. Ito, 150 degrees lang.
50 minutes. Ang tagal ng tosta na yun.
50 minutes, ewan ko.
Preheat lang naman ah.
Ewan ko dyan.
Na preheat mo na kaya ano na.
Ano? Ano masasabi mo?
Sarap, 10 over 10.
10 over 10. Sarap din pala, akala ko. Okay din yung lasa niya. Tapos crunchy pa. <gasps> Ah!
Minamasa.
Dinig nyo? Kayo naman.
Oh, may papapikit pa.
Diba? Mapapapikit ka?
Saan, saan? Sarap. Mamaya.
Si Mami, naubusan ako. <laughs> Naubusan ng cheese, Mami. Dito, hindi pa naluluto. Napainit.
Nag-send ka kay ate ng ganyan?
Hindi pa.
Sarap.
Grabe ang cheese. Sarap.
Di ba?
Uulitin!
Sarap, guys. Masarap. Try nyo, try nyo.
Rate 1 to